Muli, magandang gabi sa inyong lahat, aking mga tagapakinig. Bago tayo magsimula ng ating video, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel para kayo pa ay makareceive ng mga ganitong klaseng mga video na kapaki-pakinabang. So, ang ating paksa sa gabi ito ay ang kahalagahan ng pagtanggap ng payo. Kapag may nagsabi sa atin ng payo, ano ang unang reaksyon natin? Masakit ba? Nakakainsulto ba? O nagpapasalamat tayo? Sabi sa Kawikaan fifteen thirty-one, ang nakikinig sa masidhing saway na nagdadala ng buhay ay maninirahan sa gitna ng marurunong. Sa episode ito, tatalakayin natin ang kahalagahan ng pagtanggap ng payo. Paano ito makakatulong sa ating buhay? At paano ito nagtuturo ng kababaang loob? Ang Aklat ng Kawikaan ay isinulat ni Haring Solomon na kilala bilang isa sa pinakamatalinong tao sa kasaysayan. Ang Kawikaan ay puno ng praktikal na karunungan at aral na makakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa Kawikaan fifteen thirty-one, itinuro na ang pakikinig sa masidhing payo, kahit minsan masakit, ay mahalaga para sa ating espiritualidad na paglago. Pero bakit? Dahil ang pagtanggap ng payo ay nagpapakita ng kababaang loob at nagbibigay daan para tayo ay matuto. Marami tayong makikitang halimbawa sa Biblia na nagpapakita ng kahalagahan ng pagtanggap ng payo. Una, si Haring David at Propeta Nathan. Nang si Haring David ay nagkasala, hindi niya agad napagtanto ang bigat ng kanyang ginawa. Pero pinayuhan siya ni Propeta Nathan sa masidhing paraan. Imbis na magalit, tinanggap ni David ang payo. Nagsisi at naging mas mabuting hari. At makikita to sa ikalawang Samuel dose, uno hanggang trese.
Isa pang halimbawa ay si Apostol Pedro. Si Pedro, kahit malapit kay Jesus, ay pinayuhan na maging mas matatag. Sa Lucas twenty-two, thirty-one hanggang thirty-two, tinawag ni Jesus ang pansin ni Pedro para sa kanyang sariling kabutihan. Ang resulta, si Pedro ay naging isa sa pinakamatibay na haligi ng kongregasyon. Ang mga halimbawa nila ay nagpapakita na kahit ang mga may matataas na kaalaman ay nangangailangan ng payo upang umunlad. Halimbawa, sa panahon ngayon, isipin natin ang sitwasyon ni Ana, isang empleyado sa isang opisina. Pinayuhan siya ng kaniyang boss na ayusin ang kanyang paraan ng pagpapahayag ng mga presentasyon. Noong una, nasaktan siya. Pero nang pag-isipan niya, tama ang sinasabi ng kanyang boss. Ginamit niya ang feedback upang pagbutihin ang kanyang trabaho. At kalaunan, siya pa ang ginawang team leader ng proyekto. Makikita natin na kahit mahirap tanggapin ang payo, kung susuriin natin ito ng may bukas na puso, ito'y magdadala ng tagumpay at pagpapabuti. Kaya paano natin mas epektibong matatanggap ang payo? Narito ang tatlong hakbang na maaari natin gawin. Una, makinig ng bukas ang puso at isipan. Hindi lahat ng payo ay madaling tanggapin. Pero tanungin ang sarili, may matututunan ba ako dito? Mag-focus sa mensahe, hindi sa paraan ng pagkakasabi nito. Ulitin ko, may matututunan ba ako dito? Mag-focus sa mensahe, hindi sa paraan ng pagkakasabi nito. Ikalawa, tanggapin ng may kababaang loob. Ang payo ay madalas nagmumula sa pagmamalasakit. Sa halip na magalit, isipin na baka ito'y para sa ating kabutihan. Ikatlo, isagawa ang natutunan. Ang pagtanggap ng payo ay isang hakbang lamang. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari kapag ito'y isinabuhay na natin.
Kung gagamitin natin ang mga hakbang na ito, makikita natin ang positibong epekto sa ating buhay. Sinasabi sa Biblia na ang pagtanggap ng payo ay nagbibigay ng buhay at karunungan. Kung iniisip natin na mahirap itong gawin, alalahanin ang mga halimbawa ni Haring David at Apostol Pedro. Ang kanilang kababaang loob ang nagbigay sa kanila ng lakas upang maging mas mabuti. At maaari rin itong mangyari sa atin. Sa pagtatapos, gusto kong iwanan sa inyo ang talatang ito mula sa Kawikaan four, twenty hanggang twenty-two. Ang sabi, "Anak ko, pakinggan mo ang aking mga salita. Idingin mo ang iyong tainga sa aking mga pananalita. Huwag mong iwaglit ang mga iyon sa iyong paningin. Ingatan mo ang mga iyon sa iyong puso, sapagkat ang mga iyon ay buhay sa mga nakakasumpong ng mga iyon at kalusugan sa kanilang buong katawan." Bago natin tapusin ang video na ito, ay iniimbitahan ko ulit kayo na mag-subscribe sa channel ito para kayo ay makatanggap pa ng mga notifications kapag meron kaming video bagong i-upload. Muli, ako'y nagpapasalamat. Kaya sa tuwing may maririnig tayong payo, tanggapin natin ito ng may pasasalamat at kababaang loob. Hanggang sa muli, manatili tayong bukas sa karunungan ng Diyos. Salamat sa inyong panonood.